Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Malacañang ang paglagda ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng DepEd at ng Private Sector Jobs and Skills Corporation o P-Corp para sa Enhanced Senior High School Work Immersion Program. Kasama sa M O A Outline ang curriculum alignment na nagbibigay ng karagdagang oras para sa mga estudyante. Ito'y para mas marami silang matutunan alinsunod sa kasalukuyang industry standards. Gayon din ang pagsasanay sa mga guro para mas magabayan nila ang kanilang mga mag-aaral. Ayon sa Private Sector Advisory Council o P S A C, layo ng inisyatiba na maging tulay sa pagitan ng theoretical education at practical industry experience. Ito'y para mas gawing kapansin-pansin sa potential employers ang mga mag-aaral oras sila ay humanap na ng trabaho. Suportado naman ni DepEd Secretary Sonny Angara ang hakbang na ito tungo sa student employability.